Hello, hello, Libra Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading para po sa inyong November 17 to 23. So mga Libra, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Ten of Cups. Beautiful. In the area of what you want, the Two of Cups. Yes, yes, yes. In the area of what you need, you have the Ace of Pentacles. Whew, ang ganda. In the area of what's affecting current energy, you have the Queen of Wands. Yes, yes, yes. In the area of your near future, wow, Four of Wands. Ito pa lang, solid na ako. Buong-buo na ako. Ang ganda na nito. In the area of your challenge for the week, the Page of Cups. Kayang-kaya mo to. In the area of your fortune, the Hermit card. Yes. Whew. Maganda to. Magandang, magandang, maganda. In the area of your divine messages, the High Priestess. At ang outcome nyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay natin siya bubuksan at the end. But first, mga Libra, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag skip ng ads. Yan lang po yung only way para po supportahan nyo ako sa tuwing meron po tayong free reading for Libra dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po talaga sa tuwing hindi po kayo nag skip ng ads. Malaking bagay po yan para sa akin. Salamat po. So, at the background of your energy, the Seven of Swords. Kitang-kita ko rito, Libra, that you are creating something new this week. Meron kang gagawing bagong atake, bagong diskarte tungkol sa isang bagay na para bagang paulit-ulit na yung nangyayaring outcome or walang nangyayari. Kumbaga parang sabi mo, ay, bakit parang paulit-ulit na lang ako dito? Bakit parang hindi ako umaandar? And then now you are actually creating a new move. Sabi mo, baguhin ko kaya to? O kaya i-tweak ko kaya to? O kaya pagandahin ko kaya itong bagay na ito? So, your new strategy will give you new outcome this time. So ngayon, kung kailangan talaga maging hands-on, Libra, maging hands-on ka, no? At magkaroon ka ng malawak na pag-iisip, malawak na pang-unawa, at magkaroon ka ng mga bagong fresh, newer creative ideas para matulay mo na this time yung mga pangarap mo, which is talaga namang abot kamay mo, okay? Napakaganda for you. At the center, Libra, you have the Ten of Cups. Napakaganda nito. This week, I'm hearing meron kang goal or wish na matutupad and you are making it happen. Kitang-kita ko yung dedikasyon mo para talagang tuparin ito. Not just for you, but for your family. I'm seeing parang house-related, tungkol sa mga anak o kapatid, may pinapaaral ka ba? Meron ka bang gustong bilhin na malaking purchase for the family? Kita-kita ko yung pagnanais mo na maikasakatuparan to para sa pamilya. At Narinig ko, tanaw na tanaw mo na daw yung mga posibilidad na maaari mong gawin, makuha lamang ito. So, congrats ha, kung ano man tong for the family happiness na tinatamasa or gusto mong maabot this time. I don't know why, narinig ko parang some of you are gonna migrate your whole family at iniisip mo yung right strategy para ma-achieve yan. But for some, talaga namang you are doing your best to give your family the life that you want. Napakaganda nito. Clarify natin. Ten of Cups. Complete, complete, genuine happiness will come to you this week, Libra. Congrats po. So Libra, since ito po ay weekly reading, sulat mo naman sa baba sa ating manifestation board dyan sa baba kung ano yung mga goals mo na gusto mong i-claim this week. For example, I claim mapagawa na yung kotse ngayong linggong ito para magamit na bilang sundo. <clears throat> O kaya I claim na this week maaprobahan na yung loan, mga ganyan. So write it down because that is a one way of manifesting your goal. Okay? Ten of Cups. The Six of Wands. Wow. Six of Wands, yes, maabot mo yung tagumpay tungkol sa bagay na yan. Kung ano man po yung hinahangad mo for your family. For example, balak mo magtapos, makapasa sa isang exam para mabigay mo na sa pamilya mo yung magandang buhay na gusto mong ibigay sa kanila. O kaya gumagawa ka ngayon ng paraan para maihabol yung isang proseso tungkol sa isang dokumento para ma-approve ka na or makalarga ka na because alam mong pamilya mo ang mag-benefit sa bagay na yan. At dire-diretso ka dito oh, sa iyong tagumpay, Libra. This is really a victory card. Not just for you, but for your whole family. Damay-damay ito. Ang swerte nito, napakasaya ko for you. So ngayon, ang payo sa'yo ni Six of Wands, dire-diretso ka lang ha. Go for gold, goal hanggang sa maabot mo yung finish line. Maabot mo oh, with the Four of Wands. So, congrats, congrats, congrats. Napakaganda nito. In the area of what you want, you have the Two of Cups. Yes, meron kang agreement, negotiation, kontrata, or interview. Kung ano man tong pag-uusap na to, na parang sinatyaga mo siya, no, Libra, na mangyari at maganap at naghahanap ka ng mga kakaibang paraan or diskarte para mapa-oo mo tong tao na ito. Yun ang ginagawa mo this time. So, ang payo sa'yo na yung spirit guides, gawin mo ang lahat para makipag-communicate ka na maayos. Choose your words wisely. Ilabas mo lahat ng bala mo ng maayos at pinag-isipan so that makuha mo yung matamis na oo ng taong ito. For example, may binebenta ka sa isang kliyente o kaya meron kang pinapa-aprobahan o kaya meron kayong negotiation or kontrata, gawin mo makakaya mo at saka maging mabusisi ka daw, no? Huwag ka daw masyadong mapagtiwala. Very, very specific, Libra. Huwag ka daw masyadong mapagtiwala.
Yung trust issues mo, bantayan mo. At ikaw daw mismo ang magkumpirma para tong ugnayan na to ay talagang totoo, legit, konkreto, may basihan, para alam mo yung ina-anticipate mo at yung aasahan mo sa kanya, okay? So, pag meron kang pag-uusap with someone, huwag kang basta-basta maniniwala lang na okay, yan ang sinabi mo, okay, kakapitan ko yan. Kailangan meron kang pinapanghawakan, okay? Para hindi ka rin sa huli eh mamagsisi, kumbaga. So, kung meron kayong kinakapitan, for example, na kontrata or agreement, make sure na lahat yan ay legit, okay? So, Libra, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nanonood ng ating November 17 to 23 reading? The Two of Cups, you have the Seven of Cups, yes. Whew. Wow, the confusion is here. Sometimes nalilito ka kung anong gagawin. Sometimes di mo alam kung anong dapat sabihin. Hindi mo alam kung anong dapat na atake or diskarte. Dahil marami ka nakikitang paraan. And you just want to do the right thing. Sabi mo, gawin ko kaya to? Ay, wag na, wag na. Baka hindi niya magustuhan. Ito kaya? Ay, wag na, wag na. Baka ako anong sabihin. So, marami kang mga bala or marami kang mga ways in order for you to get the matamis na matamis na oo from this ugnayan. Pero nakita ko rito, sabi na yung spirit guides, Libra, kalamayin mo ang iyong puso para makapag-isip ka ng tama at mahanap mo yung tamang-tamang makabagong diskarte para ma-sureball na to. Make up your mind. Hindi pwedeng naguguluhan ka or nalilito ka. Kailangan talaga eyes on the prize, focus so that this confusion ay malusaw. Okay? <coughs> In the area of what you need, you have the Ace of Pentacles. Ace of Pentacles, what you need is a new opportunity na parang sabi mo, God, kailangan, kailangan ko to ibigay mo sa akin. So kitang-kita ko rito, basta may abot sa'yo yung pagkakataon or yung pera, alam ko lalarga ka na. At yun na yung chance mo to make your dreams happen. Because ito ay happily ever after card. Talagang tagumpay matapos ang isang mabigat na pinagdaanan. At may darating daw sa'yo na bagong oportunidad or bagong pondo, pwede rin, or pera na magagamit mo para tuparin yung mga pangarap mo for you and your family. At dyan na magsisimulang magtagumpay ang buhay mo moving forward. Tandaan mo, Libra, si Ace of Pentacles po, susi lamang ito. Kumbaga paunang bigay sa'yo ni God. So, kung paano mo to aalagaan, yun ang magdedetermine. So, kung paano mo maabot ang malalaki, malalaki mo pang goal. Okay? Ano ibig sabihin yan? For example, balak mo magkaroon na ng sariling bahay. Kunyari lang, gusto mo mag-ipon. So, may bibigay sa'yo si God na pondo, parang, oh, sige, gamitin mo yan, puhunan pang tayo ng negosyo mo. So, itong paunang bigay sa'yo, alagaan mo to para lumaki pa siya at maabot mo pa yung mga malalaki mo pang pangarap. Parang ganun, okay? Clarify natin yan. <clears throat> Ace of Pentacles is being clarified by The Ace of Pentacles. Wow. Clarify talaga niya sarili niya. Sabi daw niya, meron daw bigay sa'yo si God. May new biyaya. Some of you ay matatanggap na sa bagong trabaho or mababayaran na. May bagong perang darating. So congrats po. Clarify pa natin. Di pa ako confirmed at satisfied sa kanya. The Hermit card. Wow. Hermit card, Hermit card. Kitang-kita ko rito na itong bagong darating na pagkakataon or pera or blessing sa buhay mo. Kung ano man yung itsura nito sa buhay mo, Libra, kasi iba-iba naman kayo, no? Since ito po ay a general reading. So, ang importante, sigurado may darating sa iyong bagong blessing. Kung ano man yan. And God wants you to really realize na ito yung sagot sa mga tanong mo. Marami kang mga alinlangan, marami kang hinahanap, marami kang mga gustong gawin. And now, sa pagdating nito, lilinaw na sa'yo yung sagot na parang, ah, okay now, dumating tong bagong trabaho, dito pala ako, dito pala dapat ako. O kaya, ay, dumating yung pera. Ito na yung chance ko, confirm na confirmed, ito na yung sign, pwede ko na matayo yung negosyo ko. Parang ganon. So, whatever this new blessing, it will answer all of your questions, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Wands. Si Queen of Wands, sinasabihan ka na yung spirit guides this time, Libra, na think positive lang ha. Manalig ka lang sa sarili mo na makukuha mo, masusungkit mo, maabot mo yung katuparan ng pangarap na gusto mong ibigay sa pamilya mo. At dire-diretso ka sa tagumpay. Lagi mong isipin, kaya ko to, maaabot ko to, magagawa ko to. Hindi ako hihinto, hindi ako matatakot. Ilalaban ko to kahit ano man ang sabihin ng mga tao sa paligid ko. I will believe in myself. And sapat na yon, no? Para magtagumpay ka at maabot ang pangarap, unang-una, tiwala muna sa sarili. Kasi kung wala kang tiwala sa sarili mo at hindi mo ilalaban yan, paano to mangyayari, di ba? So, yun ang secret ingredient mo this time, Libra, is to believe in your abilities and think positive. <clears throat> Huwag ka daw pangunahan ng mga negatibong iniisip na baka hindi mo kaya, baka hindi mo maabot. Nako, nasa isip mo lang yan. I-turn off mo yung negativity sa mind mo, okay? The Queen of Wands. <clears throat> The Eight of Swords. <laughs> Yes, yes. Whew, talagang in-explain sa atin ni Eight of Swords yung kakasabi ko lang kanina. Eight of Swords, akala mo trapped ka. Akala mo nakatali ka dyan. Akala mo wala ka na magagawa. Pero meron, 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 sabi nga ni Carlo Aquino. So, pag daw nilabanan mo lahat ng limiting thoughts mo, na hindi ako makakilos, hindi ako makaandar, hindi ako makahanap ng solusyon, lahat yan nasa utak mo lang. Ang totoo niyan, kaya mo. Kaya mo maghanap ng solusyon, kaya mong kumawala sa kadena mo, kaya mong kumawala sa limitado mong mundo. Believe in yourself, you will achieve greatness.
In the area of your near future, napakaganda nito, antabayanan mo, Libra, for the next 4 days after watching this video, or 4 weeks or 4 months, maabot mo na yung destinasyon patungo sa iyong goal. Nakita ko dito, reaching the finish line, and you will celebrate with your family and friends. Nakita ko rito, diretso na yung graduation, may binyag, may kasal, merong reunion, o kaya nakapasa na sa exam. May good news kang aantabayanan kasi merong naka-reach ng finish line sa'yo at saka sa pamilya mo. Kung dito, pangarap lang, di ba? May pangarap kang matupad para sa pamilya, pero eto ka, nakuha mo siya. So congrats, congrats, congrats po. Reaching your milestone, akala mo dati pangarap lang yan, pero biglang boom, ibinigay sa'yo ni God. Nandyan sa kamay mo yung dati iniisip mo lang na imposible, pero nakuha mo siya. Congrats po. The Four of Wands, the Five of Cups, yes. You are now actually accepting what happened in the past. At nakatulong tong milestone na to, tong pag-abot sa bagong gagawin mo para makalimutan mo na yung mga bagay na pinapanghinayangan mo pa. Narinig ko dito na huwag ka nang mag-dwell pa sa mga natapos, nawala, nasayang, napudpod, or walang pinatunguhan. Mag-focus ka na lamang doon sa magandang mangyayari. Sabi na yung spirit guides, itong pagpasok mo sa bagong opportunity, ito yung maglilinaw sa isip mo na, kaya pala hindi ako hinayaan ni God na makapasok sa trabahong yun. Ah, kaya pala kahit anong sipag ko, hindi ako matanggap-tanggap dito. Kasi hindi pala yun para sa'yo. So ito ang maglilinaw sa'yo ng lahat ng mga questions mo, lahat ng mga frustrations mo, lahat ng mga pag-iyak mo tungkol sa mga nasayang na wala. Dahil ito pala yung para sa'yo. So God is giving you what you deserve more than yung mga bagay na nasayang at umalpas sa kamay mo. So may bagong simula, bagong pag-asa, bagong buhay. Congrats po. In your challenge, you have stubborn. Oh, tigilan na daw, Libra, ang katigasan ng ulo. Kailangan daw ikaw ay matutong makinig, matutong magpakumbaba, i-admit yung mga kasalanan, i-admit yung mga pagkakamali o mga shortcomings mo, and doon ka daw matututo talaga. If you are so much self-aware sa bawat kinikilos mo at humble ka, magiging madali sa'yong tanggapin yung wrong and itama yung landas at makinig sa bawat payo sa paligid. Mental contest, strength isn't from winning, struggles define strength. Yes, sabi dito, tibayan mo ang isip mo, tibayan mo ang damdamin mo. Hindi porket nahihirapan ka, talo ka na. Hindi porket kumakayod ka at gumagapang ka dyan, tapos na. Hindi eh. Ang tagumpay ay nagmumula sa mga pinaghirapan at hindi sa daming talo o sa daming tawag ito, magagandang bagay. Sometimes we are being tested to see kung gaano tayo matututo at kung gaano tayo titibay along the way para makuha natin na mapanghawakan yung blessing na makukuha natin. Kasi kung puro ka lang panalo, ay talagang tataas ang ego mo, tataas ang pride mo, at hindi mo papahalagahan yung nakukuha mo kasi sanay kang nakukuha lahat. Pero kung katulad ka ng mga normal na tao na uhaw sa tagumpay, uhaw sa kasaganahan, uhaw sa ginhawa, talagang sisipagan mo at lalaban ka hanggang dulo, okay? In your challenge, you have the Page of Cups. Kayang-kaya mo to, Libra. Sabi na yung spirit guides, focus, focus, focus. I-dedicate mo yung sarili mo sa mga bagay na gusto mong makuha, sa mga minamanifest mo. Tingnan mo siya, si Page of Cups. Nakatitig siya sa cup, iniisip niya, sana magkaroon ng isda, sana magkaroon ng isda. Biglang boom, lumabas yung isda. So, whatever you're trying to build, yung goal mo, yung pangarap mo, yung wish mo, manalig ka lang, ilaan mo lahat ng effort mo, time mo, money mo, pag-ibig mo dyan, it will happen para sa'yo. So, bakit siya nasa challenge? Sabi ng yung spirit guides, baka daw kasi madistract ka. Baka maraming kaliwat kanan na mga makikinang na bagay or kung ano man yan na matempt ka at baka lumihis ka ng landas at hindi ka makapag-focus sa goal mo na ito. So always eyes on the target, eyes on the prize. Wag na wag madidistract sa iba't ibang bagay, okay? Your Hermit card, narinig ko, sabi na yung spirit guides, Hermit card. Your Page of Cups pala, sabi ng spirit guides mo, matuto ka rin daw mag-enjoy. I don't know why. Matuto ka daw mag-relax, mag-have fun, no? Mag-bonding-bonding with family and friends. Baka daw kakakayod mo sa buhay, Libra, eh, makalimutan mo na daw yung pagsasaya sa buhay. Yes, I know, sinabi ko po sa inyo na kailangan focus ka dito, pero dapat balance lang. Mag-focus ka sa trabaho, mag-focus ka sa goal, pero at the same time, sabayan mo siya ng pagsasaya para hindi ka ma-burn out, hindi ka lalong mapagod, at ma-feel mo na enjoy, enjoy pala itong nilalakad ko. So, balansehin mo lang yung kaligayahan, bonding time, and also focus, okay? The Page of Cups being clarified by the Six of Cups, yes. Six of Cups, kasi parang sabi dito, baka ma-distract ka ng mga bagay in the past. Kaya nga sabi dito, kailangan talaga kalimutan na yung past, mag-move on na kasi may bagong darating. Pero dito, kitang-kita ko na baka bumalik ka pa sa past mo sa tuwing nahihirapan ka, sa tuwing parang nawawalan ka ng gana o nawawalan ka ng pag-asa o kaya hirap na hirap ka na, baka lagi ka daw bumabalik sa nakaraan at nagkakaroon ka ng escapism. Sabi rito, tantanan mo na daw, Libra, yung pagtingin sa past, mga past issues, mga past na mga bagay na dapat mo na i-let go para totally makapag-focus ka sa bago. Okay?
Napaka-importante. In your fortune, you have reaching your destination, your light is shining brightly. Yes, sabi ko nga sa inyo, maabot na yung destination, both cards. Your dream and your finish line. So congrats po para sa inyo, reaching that destination, reaching that finish line. You have great adventure, take a risk, venture forward. Yes, kumilos ka, mag-try ka naman ng bago, sumubok ka ng mga bagong atake para matumbok mo na finally yung gusto mo talaga sa buhay mo. Kasi kung playing safe ka lagi, eh nako, paano ka aasa ng growth kung lagi ka nakakulong sa limitado mong mundo? Okay? In your fortune, you have the Hermit card. Napakaswerte mo kasi this time around, lilinaw na lahat ng mga malalabo. Some of you, nag-soul search, naghahanap, naghahangad ng kalinawan sa mga bagay na hindi sigurado, sa mga bagay na hindi mo alam ang gagawin kasi parang may pangamba ka kung tatagal ba ito, magaganap pa talaga ito, ma-accomplish ko ba yan? Marami kang questions. And normal naman yan sa journey natin, Libra, going to our success, journey to our goals, no? Darating din yung pagkakataon na ku-questionin mo na ang sarili mo kung dapat pa ba akong dumiretso? Dapat pa ba akong lumaban, no? Marami kang mga questions dyan sa buhay mo. Kung ano-ano man yan. And your spirit guides are giving you the guarantee, Libra, darating sa'yo ang sagot this time. Lilinaw na lahat ng mga issues, lahat ng alinlang at pangamba. At nakita ko rito, you're gonna shine. Liliwanag ka, makukuha mo na yung completeness and also yung lakas ng determinasyon para kunin yung para sa'yo. The path is clear, the direction is clear, dire-diretso ka na dyan. The Hermit card, the King of Wands, yes. Once daw na makuha mo na yung sagot sa mga tanong mo at luminaw yan this week, na parang, ah, okay, hindi pala ako para dito, dito pala ako. Lilinaw na sa'yo yung direction. Na parang, ay, okay, nandiyan na. Kunin ko na yan. So, kung ano man daw yung kalinawan na marireach mo this week, tatapang ka, lalakas ang loob mo na ituloy. Nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, urong-sulong ka, no? Sabi mo, try ko na ba? Ay hindi, wag muna, ayoko pa. Ito na lang kaya, ay hindi, baka talo ako dyan. So, kung dati marami kang gustong subukan, pero atras abante ka dahil nga malabo. Pero ngayon, sa paglinaw niyan, magliliyab din ang damdamin mo na mag-fight, sugod, laban to make your dreams happen. So, congrats po. Congrats, congrats kasi talaga namang meron ng malinaw na malinaw na path patungo sa goals this time. So, Libra, i-like mo tong video na to to activate this clarity, these answers, and also magkaroon ka na ng clear path patungo sa destinasyong gusto mo. So, like, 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 okay?
In your divine messages, meron po kayong the end of a tough cycle approaches. Yes, malapit nang matapos lahat ng hardship. Pag po lumalabas si Ten of Cups, ito ay fortune after difficulty. So kung nanggaling ka daw sa mahirap, nakakapagod, talaga namang malapit nang matapos yan at you're now reaching your victory era. In another message, you have, what do you need to release? Ano daw ba yung mga bagay this time, Libra, na kailangan mo na i-let go? Kailangan bitawan. For example, mga negativity mo, mga mali mong akala, mga maling social friends, mga maling routine or lifestyle. Nako, baguhin mo na daw, i-let go mo yung negativity so that pumasok na yung mga karapat-dapat pumasok sa buhay mo. In your divine messages, meron po kayong High Priestess. Sabi na yung spirit guides, sa dami ng mga tanong mo, sa dami ng mga alinlangan at pagkaligaw, kumbaga, sa iyong gagawin, manalig ka daw sa sarili mo. Malalaman at malalaman mo rin ang sagot sa mga tanong. Darating yan in God's perfect timing. So ngayon, halimbawa Libra, dumadaan ka sa mga confusions and cloudiness sa mga dapat mong gawin. Manalig sa puso. Pumikit ka and ask yourself, what do I want? Where do I want to go? Ano ang desisyon ko? Manalig ka sa puso kung ano ang sagot, yan yung higher self mo, giving you the assurance and the right path, okay? Hindi ka rin papabayaan ng iyong spiritual guide. The High Priestess, ito rin ay paalala sa iyo, Libra, na pagkatiwalaan mo rin ang skills mo. For example, meron kang task sa trabaho, sa'yo binigay ng boss, sabi mo, kaya ko ba to? Kaya ko ba to? Hindi ako magaling, hindi ako marunong. Trust in your abilities. Hindi naman yan ibibigay sa'yo kung hindi mo kaya eh. So ngayon, manalig ka na matatapos mo yung inaasikaso mo, masosolusyonan mo yung problema mo, at makukuha mo na yung good outcome. Okay? The High Priestess, the Tower card. Yes, magbabago ang lahat. Talaga namang things will change in your favor if you could just trust yourself. Sa mga pagbabago sa paligid, halimbawa, magbago yung dynamic sa opisina, magbago yung routine sa trabaho, kailangan meron kang tanggalin ng mga bagay, whatever changes that needs to happen, kailangan manalig ka na, kakayanin ko to, mapanghahawakan ko to, everything will be fine, God will provide. Okay? Napakaganda for you. Ang outcome mo na yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have scales. Keep your life in balance. Yes, sabi ko nga sa inyo dito na with the Page of Cups, focus sa trabaho, but at the same time, kailangan focus ka rin sa kaligayahan mo. Have fun, rejoice, make time for your friends and family and yourself, no? Balansehin mo lang yung mga gagawin mo para hindi ka naman mapagod at hindi ka lalong ma-burn out.
Now, the message of flag, do not be tempted to lower your standards. Huwag mo daw hayaang makontento ka lang sa kakarampot o yung parang feeling mo unfair treatment. Kailangan mong lumaban, magkaroon ng mga bagong atake, diskarte, so that what you want, what you truly deserve will be given para sa'yo. Okay? Now, the message you have, pin, new job or career. Yes. Katuparan din to ng dreams mo. Baka meron sa inyo naghahanap ng bagong trabaho, bagong career. Ito yon kumpirmasyon. Mapapasa kamay mo na. Congrats po. Now, the message of camel, persevere and you will overcome problems. Magsipag ka lang daw. Pagtibayan mo ang puso mo, laban, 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 sugod, sugod, sugod. Makukuha mo rin yung katuparan ng solusyon sa mga problema mo. Okay? Ang outcome ni Libra for November 17 to 23, you have the Five of Wands. Yes, sa dami ng gulo sa paligid, sa dami ng mga away, conflict, o kaya kakompetensya sa ginagalawa mong mundo, kitang-kita ko rito, makakahanap ka ng strategy para ikaw ang manalo. Para ikaw ang mag-stand out. Para ikaw ang mag-shine. Makakahanap ka ng paraan para ikaw ang mamayani, sa'yo mapunta yung victory lap this time. So, I'm hearing here kahit na maraming kalaban or bumabalakid, Libra, sa ginagawa mo, or maraming tao sa paligid mo ang kakompetensya or mga taong bumabalakid sa katuparan ng dreams mo, don't worry, you will make it out here. At talaga namang ikaw ang panalo sa dulo. So congrats po. The Five of Wands. Clarify natin. Five of Wands being clarified by yun. Ten of Cups. Yes. Yes, yes, yes. Happiness will be here. Happily ever after. Reaching your dreams. So nakita ko rito yung tagumpay mo sa isang mahirap na endeavor, yung tagumpay mo sa pinagdaanan mo sa isang bagay o sa isang trabaho or issue, no? Kitang-kita ko rito nang manalo ka dyan at magwagi ka dyan, talaga namang payapa ka na at ang family mo. You're gonna have this complete happiness kasi ikaw ang pipiliin, sa'yo ibibigay, ikaw ang favorite ngayon ng universe. You will outshine other people. You will outsmart other people. At yun ang magdudulot sa'yo ng walang humpay na kaligayahan at mapaprovide mo na sa family mo yung dreams mo for them. So congrats po, Libra. Wow! Libra, yan po ang inyong mapagpala at very, very successful November 17 to 23. Comment down below po kung nakaresonate ka. Thank you again for watching Gandulo Libra. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.